Yan mga kambal, magandang umaga po. Tayo po ngayon ay nandito po sa Lucena City po. Tayo po'y nagkakambas-kambas po ng kambing po. Baka po tayo makakahanap. Ay ari po'y bagsakan ng kambing, kalabaw, tsaka po baka.
Baka.
Ay baka po makakakuha po ng kambing eh. Tayo po'y nagkakambas-kambas. Maganda rin pong alagaan ay ano tol.
Oh, yan ang pating ano din. Ganong mabilis dumami.
Oo, mabilis pong dumami ang kambing. Si Utol Anthony po ating makasama na doon po.
Si Utol.
Na-interview. Yan, daming baka no tol.
Ang dami.
Yan po. Oh. Ay tayo po ato rin ano, magtanong-tanong po sa mga...
Marurunong.
Oo. Tayo po hindi pa nakapag-alaga ano.
Oo.
Tetesting po muna. Yan oh. Yan, dami kabang baka.
Utol, may numero na Utol. May numero na.
Oo. Yan yung mga pambiyahe.
Meron na kaya yan. Sa pambiyahe na.
Oo. Tama ka naman po, oh, lalaki. Panay baka po. Ara naman po yung kabang kambing po.
Ayan po, good morning po.
Ayan po si Kuya po.
Sinamahan sila sir dito sila. Ano ang channel po?
Bomboy Vlog.
Boy vlogs po.
Ah, Bomboy Vlogs.
Bomboy Vlogs po.
Yan po.
Pero yung ganito naman,
Kapatid. Ay, ito yung mga kambing na ito yung mga ano yan, pambenta pa rin yan.
pambenta na po.
Dadalhin niya sa Garcia, nabili na dito, tapos binibenta sa Garcia. Yan yung mga, kasi galing Bicol, binibili dito ng mga mamimili. Tapos yan eh, yung iba dyan kalimitan pangkatay na. Mga pangkatay na. Ito yung mga native lang yung mga yan eh.
Mga karnero po ano.
Oo.
Ano yun sir, ano, pag hindi masasaktin, native o yung dilahi?
Mas maganda pag gusto niyo hindi sakitin ng mga kambing, yung mga native.
Ah, native po.
Native kasi pag malalaki kasi, mahina talaga siya at marami kalimitan yung sakit at masiselan.
Masilan din po sa mga maulan yan.
Ang kambing maselan sa ulan. Parang baka din.
Parang baka din na.
Ito yung pag inabot siya ng ulan kalimitan niya ganyan, mahina talaga sa ulan.
O, tayo kaya kung dumiretso ako dyan, dinagdagan ko pare ay.
Kaya sa atin madalang din nag-aalaga ng kambing.
Dala nga.
18 are.
Oo. Meron man yung mga ganyan, mga native. Kaya lang, yan nga pag yung katulad ng ibang, pag ibang panahon, yung biglang ulan ba, tapos makakain yung damo, yun ang nakakapagpatay sa mga kambing.
Pero nga po mabilis dumami ang kambing kaysa sa baka.
Mm. Oo, mas mabilis yan. Kasi inaanak yan ng mga tatlo eh, apat.
Tatlo, no?
Ay, hindi mo ito makakuha ko, maigi sana at malalaki.
Kaya niya umanak ng apat, dalawa, pinakaano niyan. Madalang ang isa niyan, kalimitan ng mga ganyan kambing.
Yun daw eh, hindi daw pinapakain ng basa, no? Ganun yung iba.
Basa.
Hindi, pag yung unang patak ng ulan, kunyari umaga, tapos hindi pa yung may hamog pa, hindi nila
Binubulos.
Kagaganda na rin, kaya sabi baka may tama ay.
nilalabas agad yung mga kambing nila kasi kailangan ano muna yung mawala yung hamog. Pag kasi nakakain niya ng may hamog pa na damo, yun ang pinagano ng tae, nagtatae yung mga kambing.
Unawa ko.
Kaya ang ginagawa ng ibang mga mag-aalaga ng kambing, mga alas 10, alas 9, alas 10 hanggang alas 11, dito yun na yung damo.
Ay hala, sige na.
Doon nila nilalabas ang kambing.
Saka po nilalabas po.
Tapos yun, paghapon, maghapon na yun sila doon. Kaya lang, ingatan nyo rin pag biglang umulan din, dapat yun nila sa kanlungan. Nagkakasakit. Ano kuya? Ito sila ka-expert sa Yes, sir.
Oo. Pero ito yung native naman, ito siya na siya.
Native
Ayan po si
Ah,
po, oh.
sir, native.
kahit po wala pala problema ang native, hindi naman maganda.
Oo, hindi katulad ng mga buwer.
Ayan sila kuya, mga dealer dito.
Yung ito, interview mo din si Kuya. Ay.
Ay, hindi na, okay na.
Ayan o.
Ay, okay.
Okay na yun okay na yung aming Talong TV.
Ayan.
Si sir eh, nag-ano rin dito. Ito po yung pan-deliver na no, kayo na magkakarga sa Garcia na yan.
Oo, deliver na ito, Garcia.
Ah, Garcia po ang
Garcia na po.
Oo, dadalhin sa Padre Garcia
Yan po.
Magkano tatay ang presyo ng ganun mga tandang, yung mga
Oh.
Yung malaki,
barako?
Oh.
10,000 lang. Tig 10 yan dalawa.
Ay pong ganito kaliliit, sir.
Ayun.
Ikot mo kaliliit.
Yung maliliit na yan, tiga 2.5 lang yung dalawang maliit dyan.
Ah, ganyan po yung ganyan kaliit.
Magkano daw ito eh?
1.5.
1.5.
1.5 na pala.
Maliliit.
May
Maliliit pa nga.
Maliliit.
3,000 yung kanyan eh.
Oo nga.
Oo nga, pwede natin mag-alaga.
Oh, pwede ka pumili kayo dyan. Kagandang mga inyan. Saan ba ang inyo? Lugar?
Tayabas lang po.
Tayabas po.
Diyan lang sa bungad.
Ayun, tama. Oo.
Pumili na kayo dyan.
Yan, yung maliliit ay kuhain na ninyo.
May kargahan naman kayo, may ano naman kayo. Ay,
Ano muna ko kailangan kulungan muna.
Kami pwede kakambas-kambas muna. Ay, kailangan ay kulungan muna.
hindi. Naman kayo ng ano.
Ay, hindi.
Yung arda po yung 1.5.
Yan ay para maobserbahan mo na yan.
Ang dalawa.
Para maobserbahan mo na yan, mag-obserba ka na ng mga apat.
Mura na. Apat, sir.
Oo, para yan ay nakatali lang sa puno ng nyog.
Kailangan po yung kulungan din. May bubong ano.
Kahit sa pagayang native, hindi na kami nagtubig. Hindi masila niya, hindi katulad nung malalapad ang tainga, yung bower.
Yung po, oh, yung may lahi.
O yung katulad na binablog niya, yung sa talong din ng mga kakatid, hindi na, dapat yun ay may silungan.
Gawa ng yung po may lahi, ano.
Mga panood ko, malalaki ng kambing ano.
Bilahi.
Mas masilang pala ang dilahi. Eh sir, pag gantong may dilahi, ganito kalaki.
Sa akin, pinamili ko, oo.
Ah, akala ko
Sir, pag ganyang may dilahi, ganyan po kalaki, mga magkano nga abutin?
Lampas 20.
20 po, inaabot ang isa po.
Oo, pag malahi.
mayari ang
Gayan, 20, yung nabablog mo sa kwan, ano, 20, 25, pag kwan, ano?
Yan daw po mga kambal, oh. Tayo pwede kakambas-kambas muna ay.
ay, 25, mura na yon.
Ah, ito yung nagbablog na yung sa palayan?
Anthony,
Opo.
Oo, bunso, oh, nakakita.
ito ang sikat na alaga na.
<laughs> Mura na po pala, ano.
Oo. Ang galing mo. Dadalawa bang kayong aking laging nakasya?
Ay, wala napanood pala. Yung subscriber mo din pala yung si Kuya.
Dinali.
Yung mga kambal, yun po mura na po pala yung kambing na 1.5 po. Pero yun po Tagalog. Eh, tayo po nagkakambas-kambas lang.
Mura na pala utol na yan.
Baka po ngayong susunod na buwan, baka tayo kumuha na. Gawa ng, tayo po gagawa pa ng ano ay, ng kulungan po.
Ng kulungan.
Tayo po testing mag-alaga at gawa ng tayo po hindi pa nakapag-testing ay. Yan, ari naman po yung kabang kalabaw. Dami ano. Yan po yung mga pambiyahe. Yan oh. May mga numero na sa likod. Pagkadami na oh. Hindi ka nanunuwag yan. Mga pambiyahe na po sa iba't ibang lugar ano.
Oo.
Hari kalabaw. Ba? Nadamba ay oh. Yan mga pambiyahe na rin po. Kalabaw kabayo. Sinama na ano.
Sinama sa mga bakang kalabaw.
Yan na rin po yung mga pambiyahe. Ari may bisiro.
Oo, bisiro.
Ano sir?
Nick, Nick, Boss Nick pala. <laughs> Lahat.
Kakarga pa sila. Karga natin.
Hari na po yung 24 mil po.
Media.
Ang media po ba? 24 media rin kabayo. Mura na no sir?
Oo, mura na yan.
Mura na po ang...
Presyo kasi sa katay.
Ayan, ganyan po.
Pag yan ay pang-alaga, mahal ang mabibili. Eh,
Ara naman ay... Ano sir, alagain din no?
baka tatanong natin kasi baka alagayin pet maliit.
Sir, saan ang dala niya?
Sa Padre Garcia na din yan.
Ah, Padre Garcia na rin po.
Katay na. Yan ang kalimitan nila, binabiyahe nila sa Maynila. Dadalhin mo sa Padre Garcia tapos binabiyahe sa Maynila, sa Pasay.
Pasay po.
Oo, doon kinakatay yung mga pati yung mga baka at kalabaw.
Lahat po.
Oo. Kalimitan sa Maynila talagang ano, sinusupply nila ng mga katay.
Siya nga po, dahil maraming ano yan, oh. Yung kinakarga na.
Yun. Naikarga na. Okay. Ayos na. Ano yung pang-alaga pa yung maliit na yun? Pang-alaga pa?
Pangkarera yun.
Pangkarera.
Yung pangalan, sir.
Hindi ko alam yun.
<laughs> Hindi sir. <laughs>
Piso lang yun. <laughs> Basta pangkatay na rin ba yung maliit na yan? Ah, katay na rin po. Magkano rin?
Ah, shit, media.
7 media lang. Pangkatay na rin pala 7,500 daw yung nabili na. Yan, ibabiyahe na rin nila.
Yung po pala, ang mura na na, sir. Shit, media daw po yung bisiro na kinargang kahulihan. Yan ang layo ng biyahe. Suportahan niyo po yung kanyang channel. Anong channel mo, kuya?
Talongs TV sa Facebook po tsaka YouTube channel natin.
Yun.
Yun po yung ating content ay puro sa mga livestock yun, sa presyo ng mga hayop, pati yung mga alagain na mga binebenta dito sa ang ating pong ano ay pinapumupunta tayo sa mga farm na mga nag-aalaga ng hayop tsaka livestock po sa Padre Garcia tsaka sa Lucena Auction Market.
Suporta. Yun.
Yun po, yun ating content sa ating mga vlog.
Tapos suportahan niyo po mga kambal, si sir. Yan oh. Sa mga nag-aalaga po ng mga hayop-hayop, pwede pong magbagsak dito sa Lucena City.
Yan, si kuya po, may tindahan din po pala dito. Ang damit, mga sintron po. Sombrero. May mga tsinelas po. Oh. Dito lang po sa loob. Si kuya may tayo ng tindahan.
Wala ba? Pili kayo ito eh.
Tapos saan ang tuloy niyo yan?
Utol yung kanyang ano, utol kanyang pabigat oh. 47 kilogram.
Saan ang tuloy niyo pag ganito?
Pauwi na po.
Ah, tabi na po.
Ilan utol?
Pabukid na po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Parang pangalan ng
10 pong ano, kainamang pabigat sa unahan.
laki. Bombay.
10.
Bomboy. Bomboy vlog.
Kala ko yan dami. Ang dami pabigat ko yung 10.
Ilan?
Na 47 kilogram.
Grabe ang laki niya. Wasak ang pilapil mo niya.
Ah, usak yan.
<laughs> Wasak nga kuya.
Kailangan mga hektarya yan. Mga sunda hektarya.
Gagamitin sa mga sakyan ng mga
Ginagamit dito yan, sir, dati.
Ito pa yung mga lechonin po. Oh. Dadalhin po, dadalhin sa Bulacan utol.
Nililitsyon din ano.
Pangkasal.
Bulacan naman.
Oo.
Tay, tay, tay.
Mga Tagalog.
Mestizo yan.
Oo, misti. Eh, nakakita po sa
Yari ano.
kargahan. Uy, ang bilis ay.
O, baka kalabaw rin. Wala akong Snoopy rito.
Sakay agad ay ano.
Karga na ano.
Oh, ibabiyahe na po yan, oh.
Party Burgos.
Dito po, puro, puro kalabaw pa rin pala dito sa unahan, oh.
Oo. Mga pambiyahe rin po rin mga kalabaw. Utol. Oh. Pakita mo sa kanila. Yan lalaki ano.
Yan po, oh.
Mga pambiyahe yan.
Oo, mga pambiyahe.
Kalabaw. May mga dilahi ano.
Yan dami, ano. Oo. Yan, lalaki pati, utol. Yan, mga kambal, tayo po yung nagka-idea na kung magkano po yung mga ano po, baka, kalabaw, tsaka po kambing, na kung magkano po ang ano, mga presyo na bibilhin. Yan, si Inda Utol po.
Napabukid na ulit. Pabukid na po. Tayo po nagtanong-tanong lang. Kailangan pala may bubong muna ang ano.
Oo. Ang ano, uunahin muna.
Bago mag-alaga. Mahina po sa ano, sa ulanan.
Sa, oo.
Kailangan po tayo gagawa po muna ng pagsisilungan.
Yan, pasubscribe na lang po kay Sir Talong's TV po.
Kailangan. Talong's TV.
Sa Facebook. Tsaka po sa YouTube po. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta. Araw-araw sipag lang. Diba?